Magandang umaga po ng Huwebes sa inyo. Ito pa aking mga anak. Tayo po yung magpapatuka ng manok. Update po tayo sa manok ko. <clears throat> Yan po ang patuka. Yan po siya, oh. Mataas na siya, oh. Update tayo, oh. Ayan, oh. Ang taas na niya, oh. Dati-dati ay ano yan, maliit. Tapos hindi ganyan ang ganyan kataas. Mababa pa yan dyan. Yan. Patuka po tayo ngayon. Update na lang po, update. Ang laki na po niya talaga, oh. Alam mo, hindi pinapatuka. Ayan. Dito po tayo sa aking likod ng unit. Oh, ayan, oh. Dini. Hey. Uy. Oh. Oh, parang hindi po pinapatuka. Kalsuhan natin, nilalaglag. Ayan, oh. Parang hindi pinapatuka eh. <coughs> Yan po yung dati ang liit niyan. Ayan, ang laki na, oh. Oh. Dito po kasi dati ako may manok. Dalawa-dalawang manok yan dati. Dami ko dati ditong manok. Kaya lang tinamad na ako mag-alaga. Yan po. Yan, kawayan na yan. Galing yan doon sa bundok. Ayan, ang aking kubo. Ayan, oh. Oh, akyat tayo. Pakita ko ulit sa inyo. Okay, kumusta na kayo mga tanim ko dito sa taas? Po. Bisitahin natin itong taas. Ayan, oh. Gulo-gulo pa, oh. Oh, yan yung ginawa ko gabi, oh. Kahapon, oh. Di po ba? May radyo pa yan. Yan, may mantika pa yan. Panghilot sa katawan ko sarili. Ano, tingnan nga natin kung anong nandito ngayon sa taas. Aray ko. Wala pang bunga yung dragon fruit ko, oh. Tingnan natin kung may kakabunga ang dragon fruit. Ang dami kong mga ano dito, oh. Gamot sa ubo. Yan po, gamot lahat sa ubo yan. Oregano. Oregano. Yan po, kubo ko. Yan ang kubo. Ito ko ng ibon. Dating kalapati. Yan, oh.
Wala pang bunga yung aking mga dragon fruit. Wala pang bunga. Sayang naman yung ano, ano na yung luya, oh. Nadag-anan na yung luya. Dati po dito may lemon. Kaya lang eh, namatay na. Gawa ng kinuha ng bata. Ayan, may ube pa pala dito, oh. Kumusta kaya itong ubing ito? Yan po yung puno niya, no? Oh, ube, oh. Malalaman po ninyo yan pag tumubo, lumaman. Ayan. Ganyan po ang aking kuha ng unit, likod ng unit ko. Pero sa totoo lang po, hindi po akin ito. Tinirhan po lamang namin ito. Yan ang mga unit-unit dito, oh. Block 39, Lot 60. Ang bahay ni Alfredo Lacerna Vlog. Ganito lang po ang buhay dito. Alas 7. Nag-ano po ako sa anak ko, naghatid. Ko yung mga pasingaw-singaw na yan, no? Lang. Ang buhay ko dito. Ganito lang, oh. Laki na sinakop nitong bahay nito dito. Yan, no? Ito po yung pagitan, yan, likod na yan. Ito pagitan yan, yan, pagitan yan. Yan po yung pagitan ng mga unit dito. Kailangan po sila ganyan, oh. Hindi dapat sila umano dyan, pumatong. Dapat po, hinati nila yan. Katulad nito, oh. Hindi yan hinati, eh. Kaya pag hinabol ng nandyan yan, sa unit na yan, talo ito sa hatian. Tatalo ito sa kaso, itong may bahay na ito. May bahay na kulay puting ito. Tsaka ito. Tatalunin yan. Pag yung pinagawa. Kasi po, ito ay pinakampagitan. Muhon po yan, muhon. Ayan po. Kaya ano, kaya, malay ninyo, mabili ko itong unit na ito. Kasi po ito sa BFS eh. Yan, ano kaya, kumusta kaya ito? Sa BFS po ito.
Yan o, yan o, yan o, pagitan yan o. Ay, ang ginawa po nila, inano nila, yung sinakop na nila. Pinatungan talaga nila ng ano. Eh, bawal po yan. Dapat yan, nagsariling ano, nagsariling asintada. Okay, hinati nila. Hindi po nila hinati, kaya magkakaproblema po yung mga yan. Po, papainumin ko lang yung aking manok. Ito lang po yan. Tayo po kukuha ng tubig dito sa ating banyo. Na ako kanina nag-igib na. Dumi po sa likod, ano? Oh, inom. Do. Oh, inom. Oh, tamo. Oh. Oh. <laughs> Kaya mabilis lumaki eh. Yan. Ito po ang bahay ko. Mga tulog pa. Ito po ang harapan ng bahay. Ang harapan ng unit. Yan po. Yan ang harapan. May kilala yung asong yun. Kilala ng mga yun ang nando. Kilala ng mga yun ang aso doon. Kung kanino. Kilala yun. Di po pwedeng di makilala yun. Hindi naman lalayo yung asong yun doon. May kinagat na aso. Yan aking bisikleta. Tama po, oh, unit-unit yan. Yan ang Block 40. Dito po kami, ano, kumukuha ng tubig. Ganda nga po, mabait itong may unit na to. Kasi po, umangat-angat na sa buhay ang mga dating nakatira dito eh. Umangat-angat na ng kaunti. Kaya marami pong salamat sa inyo. Nawa'y umangat din ako ng kaunti para makatulong din sa ating kapwa. Para sila maging hayahay. Po, marami pong salamat. At maraming salamat sa bulaklak na kulay pula. Po, sige po. Marami pong salamat uli sa inyong lahat. Nawa'y may malagyan ng aking kaunting tindahan ng ano, mga tinda. Shout out po sa inyong lahat. Si Onyx, si Ma'am Melody. Sa inyo pong lahat ng aking mga naging kaano nung araw, sina Ma'am Farmer's Life kay Gurutan at saka si Ma'am Mark Chris. At saka si Ang pangalan to ay. Boss, eh, basta sa inyo po lahat. Marami pong salamat. Ingat po kayo lagi. Bye-bye.